Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May twenty, twenty twenty-four, Lunes, at ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng Mahal na Birhen Maria, Ina ng Sambayanan. Ang ating pong unang pagbasa mula para sa araw na ito, bagamat meron pong dalawang pagpipilian, ang mula sa aklat ng Genesis chapter three, uh, verses nine to fifteen and verse twenty, at yung isang option ay yung mga gawa ng mga apostol chapter one verses twelve to fourteen. Ang pipiliin po natin ngayon sa araw na ito ay yung mga gawa ng mga apostol. Pagkaakyat ni Jesus sa langit, ang mga apostol ay nagbalik sa Jerusalem buhat sa bundok ng mga olibo na halos isang kilometro ang layo. Ang mga ito ay sina Pedro, Juan, Santiago, Andres, Felipe, Tomas, Bartolome, Mateo, Santiago na anak ni Alfeo, si Simon at ang, ang Makabayan, at si Judas na anak ni Santiago. Pagdating sa kanilang tinutuluyan sa lungsod, nagtuloy sila sa silid sa itaas. Lagi silang nagsasama-sama sa pananalangin kasama ang mga babae at si Mariang ina ni Jesus. Gayon din ang mga kapatid ni Jesus. Ang, ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Matapos natin na maipagdiwang kahapon ang kapistahan ng Pentecostes o Linggo ng Pentecost, uh, Pentecostes ay din, kung saan pinaalalahanan tayo ng uh, unang tagpo, no, ng uh, pagbaba ng banal na Espiritu, no, ang Espiritu Santo sa mga alagad sa pamamagitan ng uh, dilang apoy. At matapos nga ito ay sila po ay nakapagsalita na ng iba't ibang wika at ito po ay naiintindihan ng mga tao. Kung kaya, itong mga alagad na to ay mas lumakas ang kanilang uh, pananampalataya na magtungo sa iba't ibang lugar. No? Mula dito sa uh, lugar na kung saan sila nagtitipon, no? Ay sila naman ay nagpunta na sa iba't ibang lugar sa kung saan sila uh, dinadala ng Espiritu upang magpahayag ng mabuting balita. Pero ngayon nga po ay pagkatapos po ano, ng uh, Pentecostes, ay tinatalaga ang Lunes, no? Kada tapos po ng linggo ng Pentecostes ay ang Lunes ay ang kapistahan ni Maria bilang ina ng sambayanan. So na, sa pinili nating unang pagbasa sa araw na ito ay uh, narinig natin na si Maria ay kasakasama ng mga alagad na nagtitipon-tipon at uh, nananalangin. At kung maalala nyo rin po, uh, si, nung si Kristo ay nakapako sa krus, kanyang itinagubilin sa kanyang ina ang mga alagad, at sa alagad naman ay inabilin niya ang kanyang ina. Kung kaya kasama nila si Maria doon sa silid kung saan sila nagdarasal, saan sila nagsasama-sama. At ito po ay isang parangal natin, no, kay Maria, at pinaalalahanan din tayo na ang ating simbahan ay ipinagkatiwala din ni Jesus sa kanyang ina na si Maria. Kung kaya uh, nananatili tayo, no, na uh, pinagbubuklod ng ating pong misyon. Si Maria, ginagampanan niya ang kanyang misyon maging ina ng simbahan. At ito yung tahanan, at dito nagtitipon-tipon ang mga anak ng Diyos. So si Maria, kaya tinatawag nating ina. No, higit sa pagiging reyna, siya po ay ina ng sambayanan, ina ng simbahan. Kaya malapit sa ating puso, no, si Maria, dahil nga rin sa kanyang anak na si Jesus. Kaya hindi ko alam, no, kung bakit ang ibang mga relihiyon o may ibang relihiyon at ibang mga sekta na kumikilala kay Jesus pero hindi kinikilala si Maria bilang ina ni Jesus. Dahil totoo naman na naging tao si Jesus at hindi siya magiging tao kung hindi siya ipapanganak ni Maria. Kaya hindi natin po ini sinasantabi yung role na ginampanan at ginagampanan ni Maria sa atin pong pananampalataya. Kung tutuusin po, no, sa bawat pagkakataon, bawat panahon, si Maria ay nagpapakita sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang sitwasyon upang paalalahanan ang bawat isa na muling magbalik at muling sumunod sa mga iniuutos ng kanyang anak. Hindi naman po, no, ang kanyang pagpapakita, ang kanyang mensahe ay hindi naman galing sa kanya, hindi mula sa kanya, kundi kung ano lang din ang sinasabi ni Jesus, at lahat naman din ang sinasabi ni Jesus ay pinasasabi ng kanyang Ama. So, lagi pong magkaugnay. Bagamat, no, hindi po natin pinararangalan si Maria bilang isang Diyos, kundi pinararangalan natin si Maria bilang isang ina, bilang isang tao na nanatiling tapat din at uh, nanatiling nagsumikap din na makasunod sa kung ano ang plano ng Diyos para sa kanya. Tanging hangad ni Maria bilang ating ina ay ang tayo po ay madala doon sa kanyang anak, at ito ay nasa langit. So gusto ni Maria na ang kanya din mga anak ay naroroon sa langit. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.